Dai na nakapalagpas sa otoridad ang twenty-six anyos na lalaki na sospek sa panhabon sa sarong pribadong opisina sa Naga City. Makalihis na arestaron alas singko y medya nin hapon kan nakaaging Lunes. Sa impormasyon, maagahon kan nasambit na aldaw kan habunan kan sospek ang nasabing opisina sa Purok uno, Barangay Balatas. Alagad sa tabang kan C C T V, tulos na nabistuhan asin naarestar ang mahabon na binistong si John Philip Tomenas E. Castrano, na residente kan Barangay Concepcion, Pequeña. Naalalay ni Tomenas ang duwang cellphone, petty cash asin alahas na pigkakarkulong aboton sa labi twenty-eight mil pesos ang kantidad. Sigun kay Police Corporal Michael John Asur, ang investigador kan Police Station six, luwas laog na sa kulungan ng sospek huli sa pagkakaimbwelto sa harabunan sa syudad.
At around five, between four, uh, three to five A M of February five, nangyari yung panluloob ng suspect dun sa isang building. Then po, through C C T V. Then po, by pumasok na yung ano, yung complainant na nakita na scattered na yung loob. Then nung after that, nag-check na sila kung anong mga nawawala. By ano, nag-report na po sa amin yung complainant. Then po, through C C T V din, na-identify namin po yung suspect. Then through hot pursuit po, ah, nakuha namin yung tao.
Kasabay kan pagkakadakop, sa body search, nakuaman kay Tomenes ang sarong pidaso nin heat-sealed plastic sachet na may laog nin crystalline substance na pigtutubudang shabu.
Habang po siyang naaresto, tapos nung sinesearch na po siya ng arresting officer, nakuhaan po siya ng, ng item, ng shabu. Kuha sila ng security guard, kuha po sila kasi for the security din po ng establishment ng negosyo. Kasi din po dito sa Naga, yun nga pong iniiwasan natin yung mga nakawan, then po yung safety din ng, ng tao. Then po magpalagay po sila ng C C T V. Kung halimbawa po may mga masasamang loob na pumasok, at least po ma-identify agad natin, mahuhuli po namin agad.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Police Station six ang suspect na naaatubang sa kasong robbery asin pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.